Gawa tayo ng marang pastillas. First time po natin gagawa. Let's go! Tapos tanggalin po natin yung buto. Pwede pong itabi yung buto. Pwede po daw siyang lutuin. Try din po natin magluto ng marang seed. Tanggalin natin yung buto niya. Yan po, wala na po siyang buto. Natanggal ko na. Let's start na po tayo magluto. Tapos lagyan po natin ng Star Margarine. Pwede po siyang butter. Tapos mix natin. Yan po, mix natin. Tapos po ilagay na natin can condensed milk natin. Para maluto po yung marang. Pwede nyo po siyang i-blender, kaya lang po wala kasi akong blender eh. Kaya hindi ko na po hiniwa-hiwa. Buo pa rin siya.
Po yung pagka-boil niya, yan. Ayan, medyo ano na po siya. Pwede na pong i-mix yung ano niyan, milk. Powder milk. Mix na po natin. Yan po, may kulong-kulo na po siya. I-mix na po natin yung powder milk. Naka-open pa po yung stove ko pero mahina lang po. Yan, patay na po natin. Na natin yung stove. Pwede po siyang lagyan ng peanut o walnut, nasa inyo po. Kaya lang po ako wala. Para lalo po siyang masarap. Ayan na po. Palamigin lang po natin bago natin ibalot. So, lagyan natin siya ng oil or star margarine. Pahiran po natin para hindi dumikit yung candy dito. Nahiran ko na ng star margarine. Tapos po, ilagay po natin dito para hindi dumikit. Maglagay po tayo ng powder milk dito. Yung tira po kanina, konti lang po yung tira yan. Kung wala na po kayong powder milk, pwede naman siyang asukal. Sa bahay lang po kasi ito, hindi ko naman po ibebenta. Pero pag binibenta niyo po, dapat pantay-pantay po yung mga shape niya para marami kayong tubo.
Ayan. Ito po. Tapos, ako dito, ayan. Ibalot po natin siya. Ayan po, matigas na po siya.